Kung bisita kita today at ngayon ay naguguluhan ka, nalulungkot at nasasaktan sa ipinaparamdam or pinapakita ng ex mo sa iyo, mga utol, lilinawin nating mabuti ah. Every person, alam naman po natin, lalong-lalo na po ang ex natin, meron po yan mga tinatawag na confidence level. Alam natin na pagka malakas po yung kanyang assurance level na kayo nga po ay parang nagmamahal pa rin, humahabol at literally apektado sa breakup, mga utol, alam natin na mataas ang ego niyan. Ngayon, dagdagan pa po natin yung tinatawag natin na non-approval stage period, mga utol. Ego plus the non-approval period, alam natin na ang ex mo ay talagang magiging matigas. Ito po ay tinatawag natin dito sa ating coaching session or even dito sa mga video natin na method acting, mga utol. Ang method acting po ay yung parang ipapakita mo na kayo nga po ay matibay. Iyayabang mo na kayang-kaya mo yung breakup. Ipapakita mo dun sa dinump mo na talagang pinaninindigan mo yung mga sinabi mo o yung breakup mismo. Dahil it's very normal, mga utol, in order for you to anticipate or win the battle during breakup, ay kailangan ikaw yung nasa taas. E pagka ito pa naman ang pinapakita ng ex mo, lalo tayong nadudurog, lalo tayong nahihirapan, lalo nating ipinaparamdam na talagang hindi natin kaya, mga utol. Ang iba nga po dyan talagang surrender na, di ba? Di ko kaya, suko ako, hindi ko kaya magtrabaho, hindi ko kayang mabuhay, mahal na mahal kita. Ganon tayo parate, mga utol. Eh parate kong sinasabi, aside from reminding each and everyone na huwag kayo magbebeg or maghahabol, isa rin yun sa dapat nating iwasan. Dapat hindi mo po pinaparamdam na kayo nga po ay sobrang apektado, mga utol, during the breakup. Kasi ang daming disadvantage sa atin at advantage naman po dun sa ex mo. Number one dyan, mga utol, mabubus yung ego niya. At effective na paraan yun, mga utol, para lalo siyang lumakas, para makaya niya yung breakup. Ang labanan kasi ng breakup situation ay dapat maging mahina ang isa dyan in order for that person, kung dumper man yan or dumpy, na maging mahina at magkaroon ng realization. Kasi kung sino magkakaroon ng realization, mga utol, yun ang a-admit sa sarili at tatanggapin na hindi kayang mawala ang isa. Pagka halimbawa pinaparamdam po natin na tayo nga po ay habol ng habol sa kanya, pinaparamdam natin na hindi natin kayang mabuhay nang wala siya, mga utol, lalong tataas yun yung pakiramdam na siya po ay nasa pedestal, mga utol, lalo tayong mahihirapan na siya po ay ibalik. In order to make your ex realize, mga utol, ay kailangan maging very busy nga po tayo sa kakahanap kung paano siya magiging weak. Hindi yung kakahanap kung paano natin mapapatunayan na mahal natin siya, mga utol. Most likely kasi alam na ng ex mo ang abilidad mo or capacity mo dahil nakarelasyon ka niya. So hindi pwede yung mga tinatawag na bibili tayo ng bulaklak, bibili natin ng cake, kakausapin natin siya, hahanap tayo ng mga mutual friends na pwede pong maglakad sa atin pabalik sa ex mo, mga utol. It will never happen. Lahat ng mga bagay na to ay magiging paraan lang po niya, mga utol, para ma-anticipate po niya yung breakup. Ika nga, Lalo lang po mabubus yung kanyang ego, lalakas po ang kanyang loob. Basically, lalo na pagka nakikita po niyang kayo po ay apektado. Yung ginagawa po niyang method acting, kapatid, na pinapakita niya sa iyo na siya po ay hindi apektado, nature lang po ng tao yun. Na pag tayo ay nasa breakup or tayo nga po ay nasa ganitong situation, gusto nating iparamdam na hindi ako naapektuhan, matibay ako. Kung gusto mo, ikaw ang humabol sa akin. Lalo sa panahon na to mga utol. Marami na pong knowledge ang bawat isa, kaya alam naman po natin at nare-remind na po all over the internet na hindi natin kailangan maghabol. Kaya pag halimbawang kayo po ay naghahabol mga utol sa panahon na to, ay parang sobrang hina mo. Siguro I would say, nung unang panahon tanggap yan. Pag hinabol mo mga kapatid, ikaw ay loyal, ikaw ay mapagmahal o sinasabi nga po na consistent or determined. Pero sa mga panahon na to mga kapatid, it is very unattractive. Pag naghabol ka mga utol, ibig sabihin po noon, wala kang kakayahan. Hindi mo kayang i-handle ang emotions mo. Para kang mauubusan, kawawa ka at hindi ka marunong makaintindi ng tinatawag na respeto. Alam ko medyo magulo yun para sa karamihan. Dahil nga iniisip natin kailangan nating habulin. Ito po yung parati kong pinapaliwanag sa mga coaching session ko mga utol. Pagka halimbawang ang isang tao ay nag-request ng breakup or even sabihin na nga po nating space at hindi po natin ito kayang i-provide sa kanya. Bukod sa makikita niyang kayo po ay mahina mga utol, mararamdaman pa niya na hindi mo kayang respetuhin yung simpleng request niya. Parang tayo, kunyari nag-request tayo sa kanya na wag mo na akong tawagan, okay na ako, gusto ko mag-move on. From now on, siguro, avoid contact muna tayo sa isa't isa. Let's cut our connection with each other kasi nga po gusto ko mag-move on. Tapos kinabukasan yung ex mo, tinatawag-tawagan ka, kinukulit-kulit ka, di ba po mararamdaman mo na, hindi ba marunong rumespeto yun? Parang ganon, di ba? Kaya nga kadalasan mga utol nagiging mainit tayo sometimes. Marami din po akong client dito po sa PapongTV mga utol na talagang every time pag nag-uusap kami, Coach, yung ex ko hanggang ngayon di pa po tumitigil. Tawag pa po ng tawag, message pa po ng message. Naiinis na po ako. So, kliyente natin yun ha. Ibig sabihin mga utol, gusto makipagbalikan nun. Pero naiinis din. Ano pa kaya mga utol kung halimbawang ex mo ang nakaka-experience nito? At ito nga po ay patuloy natin ginagawa sa kanya. Annoying yun. Right now, kung naguguluhan ka mga utol dahil nga po sa sakit na nafe-feel natin, i-priority mo na wag mong ibigay sa kanya yung ine-expect niya. Madalas naman po natin ipinapaliwanag o ipinapaalala yan dito po sa PapongTV mga utol. Kasi po magiging source of strength. No mga unang coaching session ko, ang tawag ko dito vitamins, di ba? Parang binibigyan mo ng gamot or vitamins ang ex mo.
Sa pamamagitan nga po ng papaparamdam sa kanya na kayo po ay masyadong nagmamahal at umaasa pa rin. Nandito lang ako sa tabi mo. Kung ano man ang ma-experience mo, maguluhan ka man, I'll be here. Mali po yun mga utol. Napakasarap yung pakinggan, to be honest. Pero kung gusto mong ibalik ang ex mo at may motibo ka na kayo po ay magkaayos, maling sistema po yun. Maling paraan po yun. Wag na wag po natin yun gagawin. I've been a recovery coach or breakup coach mga utol for so long. Kaya alam na alam ko kung ano ang hahanapin ng ex mo sa'yo. Alam na alam ko kung ano yung mga kakailanganin niya, mga ingredients na hahanapin niya during the breakup. Kasi hindi pwedeng kahit sabihin na natin na siya ang dumper, nakipag-break, biglang okay siya mga utol. Imposible yun. Acting lang po yun mga kapatid. Lilinawin ko po, method acting lang po ang ginagawa ng ex natin. Kahit sinong ex mga utol, may mga struggles din po yung nafe-feel. Kaya lang, nadadala nila ito, nakakaya nila ito. At ito rin po ay nanggagaling sa atin. Tayo din po ang nagiging rason o dahilan kaya po niya ito nakakaya. Bakit? Kasi nga po by providing that emotional stability or emotional support nga po sa kakahabol, kakabig at kakapakiusap po natin. Kapatid, don't chase your ex. Alisin mo yan, tanggalin mo yan sa mga arsenal or plano mo. Lalong-lalo na po ngayon na kayo nga po ay hindi pa po equipped. Napakahina natin. Sobrang emotionally disabled tayo mga utol. Sobrang emotionally affected tayo. Tapos doon tayo susugod. Wala tayong armas. Hindi tayo trained. Hindi natin alam ang gagawin. Basta tayo po ay dinadrive o tinutulak lang po ng sakit mga utol. Sasabihin ko sa inyo, halimbawa po mga utol, magkabalikan kayo. Ngayon na kayo po ay hindi equipped at emotionally affected. Sa tingin niyo po, saan po tayo makakarating at saan po kayo mapupunta? Dodoble, titriple, dadagdagan lang po yung sakit mga kapatid at problema. Ngayon na ganito ang problema, malaki man yan o hindi, lisanin natin. Mag-focus tayo sa sarili natin mga utol. Kasi kung halimbawa kayo nga po ay the distance, parati ko sinasabi, ang daming advantage mga utol na pwedeng mangyari. Unang-una, magiging curious ang ex mo sa'yo dahil nga po ini-expect niya na kayo nga po ay madudurog. Makakaiwas ka doon sa tinatawag na post-breakup mistakes na pwedeng makasira, pwedeng makapagpalala ng situation, at pwedeng maging unattractive ka during the process. Kasi syempre, nandito yung ipapakita mo yung kahinaan mo mga utol. Eh yan pa naman ang isa sa dapat nating hindi ipinaparamdam at ipinagbabawal nga po nating gawin. Kaya para po sa akin, let's focus mga utol kung paano natin tatanggalin ang ego ng ex mo, kung paano madidisable yung tinatawag nga po na emotional stability at ego ng ex mo kapatid. And focus on Healing. Hanggang dito lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo, suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.